Dikit ko lang. Oh, ayan na. Kung makikita ninyo, yung ilaw natin ay sumindi na siya. Power inverter. Kahit ganyan nakaliit yung battery natin ay kaya niya paganahin yung electric fan natin. Yung electric fan natin pala ay 60 watts. Namumroblema ba kayo tuwing may brownout? Dahil hindi na kayo maka-charge ng iyong cellphone, wala na kayong electric fan, at lalong-lalo na wala na rin kayong ilaw. So ito lang ang solusyon mga master. Manood lang kayo sa gagawin ko dahil ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng DIY power inverter. So ang kailangan natin ng mga materyales ay itong inverter board. Dahil itong inverter power board ay mabibili lang natin sa mga online shop. At kailangan din natin pala ng transformer. Ito ang tinatawag na step down transformer. Dito nakakabit ang primary winding ng ating transformer. Dito nakalagay yung cord dati dahil itong transformer ay ginamit ito sa aking booster amplifier. Pero yung booster amplifier ko ay hindi ko naman ginagamit. So gagawin ko na lang itong power inverter. Tapos ito yung secondary niya. Bali dito 12 0 12. Ang kanyang 0 ay dito sa gitna. Kasi dati dito ako naglalagay ng diode sa magkabila dito. Tapos dito yung negative niya. So i-reverse natin ngayon. Ang secondary winding niya ay gagawin nating primary. Tapos yung primary natin, primary wire ay ito na ang magiging secondary wire natin. At dito lalabas yung 20 volts AC na gagamitin natin sa electric fan. Pwede natin saksakan ng electric fan, ilaw, at pwede rin makasaksak at makacharge dito ang ating mga cellphone. So mag-umpisa na tayo mga master. So painitin ko lang muna yung soldering iron ko para makaumpisa na tayo sa paghinang mga master.
So, ito pala, meron din akong chassis type na convenience outlet. Kasi wala naman akong hindi ako nakabili ng convenience outlet na 3 gang, eh kahit na 2 gang, wala. Kaya ito lang muna gagamitin ko na convenience outlet natin. For demo purpose lang naman ito eh. Tapos, meron din tayong battery na 32650. Itong 32650, apat ito naka-series. Bali, yung output nito is 12.8 up to 14.4 volts ang full charge niya. So, pang demo lang naman ito. Hindi ko nakabitan ng BMS dahil wala rin tayong available na BMS. So, ito lang muna. Pero kung meron kayong lead acid na battery, kagaya ng sa battery ng sasakyan, motorsiklo, pwede nyo rin gamitin. Pero ito lang muna ang gamitin ko dahil for demo lang naman ito. Ito na, mainit na yung soldering iron natin. Una natin gagawin, maglalagay muna tayo dito ng shrinkable tube sa wire. Ang shrinkable tube ay magsisilbing insulation natin dahil ayaw ko nang gumamit ng electrical tape. Ito. So, hinangin na natin yung chassis type na convenience outlet natin. Ayan, dumikit na. Ayan na. Kumapit na. Tapos sa kabila naman. Ito naman tayo sa kabila. Na. Yan. Tapos, lighteran natin. Sunugin natin ang lighter. Para kumapit sa wire ang shrinkable tube natin.
Yan na. Sunod naman ay dito sa ating inverter. Tanggalin muna natin yung mga screw niya. Tapos yung 12 natin, dito natin ilagay sa gilid. 12 volt yan eh. Tapos yung 0 niya ay dito natin ilagay sa gitna. So, dito natin ilagay. Tapos yung 12 niya, dito naman. Dito natin ilagay yan sa gilid. Kasi itong transformer, kapag walang diode, ay hindi natin maaaring gawing power supply sa ating appliances tulad ng booster, amplifier, or sa mga karaoke natin ay meron din ito. Dati yung mga karaoke at saka sa mga TV na black and white at kahit colored na TV, dati na yung, kung matatandaan nyo pa yung mga TV dati na mayroong picture tube sa likod, malalaking mga TV. So sa loob nito ay may transformer na kagaya nito.
So kung gagawa din kayo ng inverter na katulad sa tutorial natin, maaari rin kayong maghanap sa mga karaoke na sira o di kaya sa mga TV na luma na natin na hindi ginagamit. Kaysa bumili pa tayo ng transformer na mapapagastos pa tayo. So ito na lang. Maghanap na lang tayo ng mga resources na hindi na tayo bibili. Pero itong inverter board natin na modified sine wave to eh. Hindi naman to pure sine wave ang tawag dito sa inverter board natin ay modified sine wave lang ito dahil pag ginamit natin ito sa mga dimotor na appliances tulad ng electric fan ay meron itong humming. Yung electric fan natin ay merong ugong. Pero kapag sa mga computer, TV ay wala naman dahil meron yung mga television natin at mga computer natin na mga pyesa kagaya ng mga capacitors na nagfi-filter ng frequency niya na pinoproduce. So dito tayo maglalagay ng battery natin. Dito yung positive niya at dito naman sa left side yung negative. So, dito natin lagay yung positive niya. So ito yung positive ng battery natin. Yung may red na wire. Ilagay ko dito. Ayan na. Tapos, huwag ko lang muna ikabit yung negative natin dahil wala pa tayong isasaksak na appliances dito. So, kukuha muna ako ng electric fan at isasaksak ko dito. Wag muna. Yung ilaw lang muna pala. So, yung ilaw lang muna natin ang isasaksak natin dito sa ating ginawa na DIY inverter. So, ito na mga master. Saksak na yan.
Yung wire niya. So, ito na. Dikit ko lang. Oh, ayan na. Kung makikita niyo mga master, yung ilaw natin ay nagsindi dahil gumana na yung ating inverter. Yung DIY inverter na ginawa natin. So, patayin ko muna mga master. Tapos, kalasin ko ito. Kukuha lang ako ng electric fan at saka isaksak dito sa ginawa nating outlet. Ito na yung electric fan natin mga master. Yan, kung makikita ninyo. Ito yung cord niya. Power cord niya. Tapos ilagay natin dyan. Ilagay muna natin sa mesa. Ano. Baka sabihin nyo, dinadaya ko yung video na ginawa ko. So, ito na yung cord niya. Saksak natin ng male plug. Ito. Tapos, ilagay natin dito yung battery natin na negative. Wala, hindi pala naka-on yung electric fan. Yan. Ilagay ko sa number 1. So, yan. Oh. Ayan ang mga master, oh. Oh. Yan. Yan talaga nakakabit yung electric fan natin sa ginawa nating DIY power inverter. Kahit ganyan nakaliit yung battery natin ay kaya niyang paganahin yung electric fan natin. Yung electric fan natin pala ay 60 watts. Pero kung maririnig niyo mga master, medyo, medyo mayroon siyang humming. Dahil yung inverter natin ay modified sine wave lang at hindi pure sine wave kagaya ng sa akin doon na naka-install. So, iset natin sa number 2 na speed. Yan. Kung maririnig niyo mga master, yung hangin niya ay lumakas. So, ilagay natin sa number 3. Yan. Mas lumakas pa yung hangin niya.
Patayin natin. So yan na. Tanggalin ko na yung wire ng battery sa inverter. Yan. Rinig nyo, lumigitik yung relay niya. Mayroong relay siya eh. So, yan lang mga master. Sana ay meron din kayong nakuha na ideya kung paano gumawa ng DIY na power inverter na magagamit ninyo case na merong brownout sa lugar ninyo, di kaya gusto niyo makatipid sa kuryente, eh pwede din kayong gumawa nito at magkaroon kayo ng maliit na solar setup. Mura lang naman ito eh. Itong inverter board ay 300 plus lang ito. Samantala, kung bibili kayo ng inverter na buo na, medyo mahal lang dito sa inverter board natin. Pero yung mga inverter na manufactured na maliit, ang tawag doon ay high frequency inverter. Yung mga high frequency inverter ay matatakaw yan sa pagdating sa pag-consume ng ating battery. Kasi yung pyesa niya ay meron siyang maliit na transformer, di kagaya dito na malaki yung transformer na ginamit natin. Parang toroidal na ito eh. Pero yung tinatawag na toroidal, yung transformer na bilog. So, ito, medyo matipid ito sa pag-consume ng battery natin kasi kunti lang yung parts na dito sa board niya. So, yan lang mga master. Sana may natutunan din kayo na konting kaalaman sa ginawa nating video ngayon. So, maraming salamat sa panonood ninyo.